Matagumpay na isinagawa ang programang Kapihan sa Bagong Pilipinas na pinamunuan ng Philippine Information Agency Region 10 dito mismo sa Campo Alagar, Lapasan, Cagayan de Oro City nito lamang Agosto 6, 2024.
Nakiisa ang Police Regional Office 10 kasama ang Philippine Information Agency Northern Mindanao at dinaluhan ng iba't iba pang kilalang media personality sa Cagayan de Oro City. Pinangunahan ang aktibidad na ito ni Police Brigadier General Ricardo G. Layog Jr., Regional Director ng Police Regional Office 10, kasama ang Regional Staff at Command Group ng Police Regional Office 10. Ito ay programa ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. na patuloy na sinusuportahan ng mga kapulisan.
Good morning. Thank you for joining us today's Kapihan sa Bagong Pilipinas. Members of the Philippine National Police, our primary mission is to ensure the safety and well-being of our community. In the light of recent events and ongoing discussions about public safety and policy, we want to take this opportunity to highlight and outline our commitment to serving the people of Northern Mindanao with excellence, integrity, and transparency.
Inilahad ng Police Regional Office 10 ang pagpapatupad ng mga programa na tinatawag na Serbisyong Kardo para mapaunlad ang kapulisan sa bansa at magsilbing gabay patungo sa serbisyong may puso, pagbigay galang sa karapatang pangtao at pagkakaroon ng kolaborasyon sa komunidad.
Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.